Ano? Ano?
Ay no.
Saan?
Ay no nga, oh. Tignan mo, silipin mo.
Ayan?
Si Jello yan.
Ang laki niyan kung si Jello yan. Ano natin?
Tignan mo kasi, nahiya ako eh.
Parang si Jello, no?
Si Jello nga yan. Tara na. Mami, mawawala na naman yan eh.
Tsaka tingnan mo, nagbibideo rin eh.
Oh, di ba? Oh, sabi ko sa'yo, ayaw mo kasing maniwala.
Oo nga, no? Parang, parang pamilyar rin yung background eh, no?
Oh, di ba? Ayun nga yun. Lapitan mo.
Bert, parang ibang tao eh.
Si Jello yan.
Eh, si Jello yan.
Si Jello yan. Lapitan mo. Lapitan mo.
Jello.
Jello. Uy.
So yung mga chong, may binalita sa akin si Bert, nakita niya daw dun si Jello. May kasama daw. So pupuntahan ko siya ngayon. Nahanap ko lang yung susi ko. Chick! Chick, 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 chick. Chick. Nakita na daw ni Bert si Jello. Nandun daw sa...
Ako, niloloko niyo na naman ako eh. Wala naman yan eh.
Hindi kita nil... Eh, si Bert nagsasabi, malay ba natin kung totoo?
O, asan si Kuya Bert? O.
Andun nga, naga...
O, tara, samahan kita, o.
Huwag ka nang sumama, gusto ko lang ibalita sa'yo.
O, asan na siya, o?
Andun nga, andun nga, hinahantay na lang ako ni Bert.
Eh, di puntahan natin nga.
Ako, kami na lang, kami na lang, diyan ka lang, ha?
Bakit di ako kasama? O.
So, siguraduhin ko nga munang si Jello talaga yun.
Ako, pinag... Pinagloloko niyo lang ako eh. Mm.
Hindi ka namin pinaglololoko, kaya nga pupuntahan ko eh, ha?
Oo, ano ka?
Diyan ka muna, huwag ka munang gumalaw dyan.
Pag bumalik ka dito wala si Jello, tignan mo.
Kaya nga sisiguraduhin ko nga muna ako si Jello eh. Ha? Diyan ka muna. So yung mga chong, kailangan ko munang puntahan talaga si Bert. Baka nga mamaya si Jello yun. Balitaan ko na lang kayo. Alis muna ako talaga. So tara mga chong, papunta na ako ngayon kung nasa si Bert. Medyo kinakabahan ako ng konti mga chong ha. Hindi ko lang alam kung totoo ba talaga yung sinasabi ni Bert sa akin. Pero hindi naman masama ang subukan eh, di ba? Malay mo, totoo nga talaga yung sinasabi niya. Hindi ba siya yun? Wala, ayun. Teka lang mga chong, hindi ako pwede basta-basta lumiko. Ayun na, nakita ko na si Bert. Hindi, hindi tayo pwede basta-basta lumiko mga chong eh. Daming sasakyan. Kailangan natin makipagsabayan sa kanila. Ayun si Bert. Sobrang pahangin dito mga chong. Bert! Ano? Ano?
Ay no.
Saan?
Ay no nga, oh. Tignan mo, silipin mo.
Ayan?
Si Jello yan.
Ang laki niyan kung si Jello yan.
Hindi.
May kasama?
Oo, ayun nga yung sinasabi ko nga siyang kasama niya. Si Jello yan, oh.
Paano niya magiging kasama? Hawakan mo, hawakan mo.
Si Jello yan. Sigurado ko.
Bert, sigurado ka ba talaga si Jello yan?
Sigurado ko.
Baka mamaya mapahiya lang tayo. Ibang tao pala yan.
Hindi yan. Eh kung ano, sabihin natin, nagkamali lang. Oh.
O, tara, tara, tara. Ano natin?
Tignan mo kasi, nahiya ako eh.
Parang si Jello, no?
Si Jello nga yan. Tara na. Mami, mawawala na naman yan eh.
Tsaka tingnan mo, nagbibideo rin eh.
Oh, di ba? Oh, sabi ko sa'yo, ayaw mo kasing maniwala. Ayaw mo maniwala.
Bert, baka mamaya ibang tao yun, ha?
Nagbibideo, nagbablog oh.
Oo nga, no, parang, parang pamilyar rin yung background eh, no?
O, di ba? Ayun nga yun. Lapitan mo.
Bert, parang ibang tao eh.
Si Jello yan!
Eh, si Jello yan.
Si Jello yan. Lapitan mo. Lapitan mo.
Jello.
Jello. Uy!
Oh, oh, sabi ko na nga ba?
Ba't, ba't nandito kayo?
Ano ginagawa mo dito, Mola?
Sabi ko, Chan.
Ikaw, Dope.
Ano kasi ito eh, may problema kasi siya kay Chan eh.
Ba't nandito kayo?
Sabi ko naman sa'yo, Bern eh. Bern, sabi ko sa'yo, hindi yan si Jello eh. Nagmamadali pa ako eh. Ba't nandito kayo?
Eh, malay ko ba? Eh, ba't ano ba kasi ginagawa niyo dito?
Ito kasi may problema siya eh. Ano siya?
Problema lang po.
Putang ina, problema.
Si problema naman.
Problema na nga kami, may problema din kayo. Ano na lang gagawin natin sa buhay natin?
Ano yan? Puro problema na lang.
Ba't nandito kayo?
Problema nga, Chong eh.
Ano problema mo na naman?
Anong problema mo?
Si, si Asumi. Simula nung nagpunta kami dito, puro robot na lang.
Ano?
Puro, puro robot na lang. Puro bukang bibig, puro robot. Gusto pumunta ng camp para makita si robot. Gusto pumunta ng ganggang.
Sigurado ka ba dyan sinasabi mo? Baka ma... Alam mo...
Chong, ba't ba kami magpupunta rito? Kung wala lang. Ano, para kaming tanga rito? Nagdadrama.
Ikaw naman kasi, Bert eh.
Uy,
May problema pala yung dalawang tao.
eh, malay ko lang naman.
Pinagkamala mo pa si Jello.
Oo, at, at least kilala natin sila. Oo.
Si Jello wala nga. Wala nga, nasa probinsya nga si Jello.
Ito kasi, kaya kami napapunta dito. Akala kasi ni Bert, si Jello, tapos yung kasama niya.
Nakikita ko kasi si Jello eh. Ayaw naman kasi maniwala eh.
Eh, ibang tao naman pala eh.
Oo, at least kilala natin sila. Oo. Niyo, ano ba?
Uy, halika nga dito niyo.
Okay lang kayo?
Dope, ano ba to?
Hindi, may dinadala kasi.
Ano? About kay Asumi. Kay Robot. Ang dami na namin problema, dumagdag pa kayo. Pero sige, sama-sama natin harapin yan.
Sige.
Ano ba?
Eh, di ko naman rin kaya tutulungan pagka ako lang.
Pero kasi kaya ko na ito na ano eh, nakikita silang ganun eh.
Bakit? Nakita mo na ba silang magkasama?
Hindi, pero kasi si Asumi ko dyan eh, bukang bibig palagi, puro robot.
Ay, ayaw mo na, Niyo.
Ano yun?
Maano rin yan.
Ako yung, ako yung kasama niya sa hirap ginawa eh.
Halika na, halika na.
Tapos pupunta kami dito para lang doon.
Baka naman magkaibigan lang. Huwag mo nang bigyan ng Malaysia lahat.
Oo, huwag mo nang bigyan ng mali siya. Malay mo, siyempre, tagal yung nawala dito eh.
Baka nag-overthink ka lang. Halika na.
Halika na, kumain na lang tayo. Alam ko yun yung sagot. O, di ba? Ang bilis mo sumama pagdating sa pagkain.
Oo. <laughs>
Tsaka ikaw naman ha. Huwag ko sino-sino na lang tao yung pagka...
Oo, ano. At kilala naman natin sila. Oo.
Kahit na. Ano na yan, kumain lang tayo.
Oo.
So, what's up sa inyo mga Chong noon? Muli na namang nagbabalik ang inyong tito na si Chong Otits, no? O Tito Otits kung tawagin. Ah, mga Chong, ito nga pala ang aking YouTube channel. Ayan, kung nakikita nyo, ito ang aking followers.
At pag umabot tayo ng fifty K, mamimigay tayo. Nitong dalawang bike lang naman na to. <laughs> At syempre, mga chong, huwag ninyong kalilimutan na mag napindutin ang uh, bell button para lagi kayong updated. Syempre, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. Ito yung official YouTube channel natin. Ayan. Tito Otits Official. Marami kasing ano eh, marami kasing gumagayat, maraming nang ano eh, mga nagpapanggap na tayo, no, at ginagamit sa mga maling paraan o pang-i-scam. So, yan lang ang ating official YouTube channel mga chong ha. So, ang gagawin lang natin, magsusubscribe lang tayo, i-click lang natin ang bell button, at syempre, wag na wag ninyong kalilimutan na screenshot na kayo ay nakapag-subscribe na dahil pwede rin kayong manalo ng two hundred hanggang five hundred Gcash sa limang katao lang yan mga chong. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-follow, mag-subscribe sa lahat ng ating account. Paalam mga chong! Pew!